Oops diara. Maayong buntag mga boss. Karon adlaw is araw ng kagitingan. Ah, syempre matik atong adlaw ron is libo kapin. Ako'y maluoy oy. Kay basta trabahante ta boss, malipay jud ta ba sa double pay. Kay diha ta makabawi ba ipambayad sa atong parcel. Karon mga boss, naabot na ta diri sa atong gitrabuan. Magpaabot sa atong mga kauban nga gwapo. O di ara mga boss, naabot na tong kauban usa nga si Boss E Q. Mao ni ang si Dwarf katong kauban ni Snow White katong bombahan iyang part ba. Uhuhu. Mao ni ang sir sa liway boss nga motrabaho sa Sabado para pakitang gilas siyang amo ba. Dara atong gipaabot mga boss. Mao ni ang sir sa Unilever nga masigig lakaw-lakaw bangking-bangking ba. Amo ri bantayan basta sir boss makarelate jud ka ani. Syempre dili jud ni mawa atong sting boss para kusog ta maripil og pajibar. Mao ni akong ka-workmate mga boss o mga gwapo guys ah. Oh. Ayaw kauwaw ngok, mauwaw sa video noon. Karon mga boss, magpachuy-chuy sa ta diri samtang nagpaabot ta sa atong oras ba. Oh, Agaw Jerome. Inom magtubig si Agaw Jerome. Oy, tirada diya Boss Jerome. Karon mga boss, manulod na ta paingon, magsugod na tag pang-refill og pajibar kay karon adlaw holiday man, daghan jud og tawo mga boss. Oh, syempre muin jud ta gwapo diha boss ah. Wana naka-out na ta mga boss. Ako'y maluoy sa double pay ron boss. Oy, gibangking-bangkingan ra gilakaw-lakawan ra sa siling area ana ang tirada diha boss. Syempre kung muin ta gwapo, automatic na boss mo out sa tagwapo diha. Ug karon mga boss, abot na ta, pila ra may dagan sa bus, usa ka minuto wala abot na ta. Sige boss, dire lang ko to, makita-kita na pud ta sunod. Sige, wow, wow, wow.